Hello guys, gusto ko lang sa inyong ipakita ang aking asong matalino. Marunong siya magbukas ng gate, guys. At masipag magbantay ng gate at pinto, guys. Yan, panoorin nyo guys kung paano niya buksan ang gate. Namangha din ako nung makita ko siya. Palagi ganyan ginagawa niya, guys. Gusto niya palaging lumalabas. Ito pala si Coco, guys. Binigay lang ito sa amin ng pinsan namin. Hanggang nung maliit ito, sakitin. Muntik na itong mamatay, maraming beses nang muntik mamatay, eh, ginagamot ko. Minsan, hating gabi, gumigising ako para lang painumin siya ng gamot. Minsan, di na yung kumakain. Ginagawa ko, dinedextrose ko siya, guys. Dextrose powder. Tinatiyagaan ko lang i-dropper. Yun, nakakasurvive siya palagi, guys. At magandang aso to, guys. Kahit makulit.
Coco!
Takot ang magnanakaw, guys.
Coco! Please! Coco! Buksan mo, bilis. Buksan mo, buksan mo. Buksan mo, dali. Oh, buksan mo na.
Ayan si Coco, ang aso kong matalino, marunong magbukas ng gate, guys. At masipag magbantay ng gate at pinto. Thanks for watching, guys.